Tungod kay daghan tag subak nga sobra, atong gulayan o ingani atong style sa paggulay. Mantika sa tawo na, painito nato. Pagkahuman, gisaw nato ang sibuyas bombay. Isunod nato ang ahos pangpalasa para humot kayo, unya onion leek. Unya atsal dayon para humot kayo atong gulay. Pag humok-humok na gamay ang atsal, butang nato ang upo, kamatis, unya atong subak. Mao na atong subak nga sobra. Para mas makatipid ta sa atong kaon, kanang mga sobra gani ato gyud ang gulayan. Unya timplahan din nato og asin, paminta, nya Magic Sarap, tuyo, tubig. Para naay sabaw, paabutan nato mobukal, pagkahuman ibutang nato dayon ang inad-ad nga pichay. Mao nay last nga atong ibutang, unya ukay-ukayo nato hantod sa maluto. Ayog kalimti tilawi ang inyong niluto ha, kay basig tab-ang ra kayo, basig moingon niya ang mukaon. Wa ka kailag dagat. Pag inig kaluto na gani, i-serve dayon kay lami kaning gulay basta init kayo. Labi na og naay kanon nga init na, kulob jud ang kaldero. Tara, mangaon na ta. Perti nang gutuma ba. Pagluto pud ani kay kabalo kong gigutom na pud ka. Unya inig human nimog kaon, panghugas pud dayon para limpyo ang lamisa ug ang banggira.